Johan, nak,
Yes po.
unsa imong masulti atong gikaon nimo nga binignit ganina?
It's yummy, it's tasty.
Kay na unya, kanang ganahan ka ato, unsa man imong ganahan nga sagol ato?
Banana.
Unsa pa jud?
Sago-sago.
<laughs> Sago-sago, unsa pa jud?
Jackfruit.
Ganahan ka jackfruit?
Yes po.
Unsa man ang kanang jackfruits, kanang gulay na siya o prutas?
Fruits.
Fruits, pwede po na siya gulay. Yeah.
Huh?
Pwede po siya gulay, maluto po na siya as gulay, the jackfruit. Kung dili pa siya ripe, that means you can luto it like mix it with the gulay.
Ah.
Tapos pag ripe na siya, you can eat it na.
Okay.
So ganahan ka mo kaon og jackfruit nga lutuon or kanang fresh nga fruit?
Fresh fruit, jackfruit.
So favorite nimo ang jackfruit?
Yes.
So ganahan ka jackfruit?
Yes.
Okay.